Studio si uh, Ramil Rasi at inireklamo niya ang di umano'y pagpabaya sa kanya ng munisipyo ng San Jose del Monte matapos siyang ma-hit and run ng sasakyan nito. Boss, magandang hapon.
Magandang hapon po.
So na-hit and run kayo uh, ng pulang S U V and then nalaman nyo later on na yung pala uh, S U V ng uh, San Jose del Monte, Bulacan.
Opo.
So ngayon tinawag ng pulis yung uh, taga-munisipyo, dumating, nangako, nagbigay ng two thousand at nangakong babalik ulit. Hindi na nagpakita after that.
Hindi na po eh. Ano, bali ano po kasi, nung mag-usap kami nung ano, Sabado, sabi niya Lunes, magkikita uli kami para ano,
Sino yung taga-munisipyo na pumunta at nakipagkita sa inyo?
Mister Nicolas lang po ang natanda namin.
Ano na katungkulan niya sa munisipyo si Mister Nicolas?
Siya daw po yung may hawak ng mga sasakyan sa motor pool.
Ah, so kanino nakadetalye yung uh, sasakyan na yun? Kaninong opisina? Bukod, di ba maraming opisina yung sa Mayor's Office, uh, Vice Mayor, Consel?
Hindi po nasabi ng pulis eh.
Basta, ano lang, uh, munisipyo lang.
Ba- Basta ang sinabi sa amin sa munisipyo daw po ng San Jose del Monte.
I see, okay. Nasa linya uh, ng uh, telepono, ang hepe ng motor pool ng San Jose del Monte, Bulacan, na si Engineer Rogelio Viaje. Magandang hapon po, Mister Viaje. Mister Viaje.
Ay, sir, magandang hapon naman po, sir.
Mister Viaje, may tanong lang po ako sa inyo.
Oh.
Uh, anong araw po yun?
December seventeen po.
Noong December seventeen, sino po nagbibiyahe nung uh, sasakyan nyo na may plate number S F B four nine three na Toyota Revo? Sino po ang driver noon, Mister Viaje?
Ah, sir, yung driver namin nung time na yon, si Roberto Incargues po.
Roberto. Okay, alam niyo ba ang pinagagawa ng hinayupak na itong si Roberto na tinakasan niya itong pobre, hinit and run niya? Tapos pangalawa, sir, sino si Mister yung uh, dispatcher?
Sir, ah, kasi yung...
Si Nicolas.
Sino po si Mister Nicolas? Kilala niyo po, Mister Nicolas? Sir, pakibaba muna yung telepono niyo, sir.
Oh, yes, kilala po, sir, yan.
Sir, pakipatay muna yung T V, yung radyo. Pakipatay muna para hindi tayo nagkaroon ng delay dito.
Ah, sir.
Sino po si Mister Nicolas, sir?
Sir, yung si Mister Nicolas, dispatcher namin dito sa motor pool po.
Itong hinayupak na ito, sinungaling, sir, eh. Dalawang beses na ito naisa nila itong pobre. Una, hinit and run, tapos hindi na nagpakita. And then pangalawa, nagpakita nga itong si dispatcher, nangako na bibigyan ng pera, tapos iniwan din sa ere, pangalawang beses, for the second time. So paano namin ma-assure na for the third time, makakuha siya ng hustisya, sir?
Ah, sir. Okay.
Sir, patayin mo kasi yung radyo para hindi tayo nag-antay ng segundo, ilang segundo.
Ah, sir, ganito lang. Patay, patay mo, patay.
Patayin mo na kasi, wag mo na, ano yung boses mo.
Sir.
Sige na, sir.
Ah, sir, ganito kasi talaga pangyayari niyan, sir. Ah. Usually, dapat may usapan kami Monday po. Yung Monday po yun, sir, ang usapan po, yun ang usap mo, Mister Nicolas, na ite-text po niya kung magkano po ang dami, ang, ang, ang nagastos sa motor at sa ospital po magkano ang nagastos niya.
Hindi po ganun, sir. Mali ho yun.
Wala, wala po kami pinag-usapan na magte-text. Ang sabi na, ang napag-usapan namin, magkikita kami mismo doon sa police station nung Lunes.
Tapos di siya nagpakita ng Lunes.
Dapat hindi po. Tinatawagan po siya namin nung Lunes, wala po.
Pati yung police kasama sa nagtatawag.
Hindi po.
Kayo.
Pero doon doon mismo kami sa presinto.
Oh, sir, eh, nangako na magkita sa Lunes at uh, tinawagan nila nung Lunes, hindi na po nagpakita itong si Nicolas.
Ah, sir, ganito ka. Sabi nga nung tao ko po, sir, ganito, nung Monday, dapat inintay po kasi text nila kung magkano po yung nadamage sa motor.
Sir, ganito na lang po, shortcut sir, ano? Sir, kung talagang yung tao niyo matino, parang pinapalabas yung matino si Mister Nicolas, parang ito ang hindi tumutupad sa usapan.
Opo.
Eh sana hindi na siya pumunta rito kung talagang matino yung tao ninyo, ginawa niya yung tumupad siya doon sa pangako niya, di wala na sanang sumbungan dito, wala, hindi na siya nagsumbong sa amin. Nagets mo? Ganun lang kasimple yun, sir eh. Pinapahaba